Happy Lord's Day po. Pasyal po tayo. Alas 10, 10, 10, 10. Po, lakad-lakad tayo. Ano po? Exercise pa rin ito. Kahit anong oras mo gawin ito, ano, kaibigan? G. Yan. Nandito po ako ngayon sa Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Itong nilalakaran ko, Choco Street naman ito, na nasa ding barangay. Ano po? Sige. Walking walking lang tayo. Kasi kailangan naman talaga mag-walking walking tayo. Ang dahilan, exercise tayo sa pamamagitan ng walking walking. Yan. No? Sige. Dito naman kayo bibili ng manok. Ito. Ayan. Mura lang po yung manok dito. Ayan. Ayan. Yung paninda nilang manok, mura lang. Pwede pa kayo tumawad. At sigurado, bibigay yung tawad niya. Huwag lang kayong barat. Yan. Ayun, nasa Herbosa Street na tayo. Herbosa. Ayan. Ayan. Herbosa. Lakad tayo. Maganda yung panahon, mainit yung araw. Ay ano tawag dito, parang medya. Medya. <laughs> Hindi siya masyadong mainit. Kasi nga, makulimlim. Yan. Dito tayo sa Herbosa Street. Ano? Herbosa po. Happy Lord's Day po sa inyong lahat. Araw ng Panginoon, ano? Yan. Ayan.
Tignan nyo po yung yan, puno ng nyog. <laughs> Taas. Kalesa. Oh. Nasa Herbosa Street pa rin po tayo, ano? Herbosa Street. Kung dadiretso nyo yan, Pier ang punta sa may Road 10. Pero dito po tayo liliko. Ito, nasa Velasquez tayo. Ito.
Ito po, Velasquez Street. Ano? Nasa Velasquez Street po tayo ngayon. Itong ating nilalakaran ngayon. So, tatawid po tayo rito kaya tayo nakahinto. Tatawid tayo, ano? Ayan. Nandito tayo ngayon sa, ano bang street ito? Dali, hanap tayong karatula. Inocencio. Inocencio po pala ito. Itong nilikuan ko, Inocencio Street. Ano? Ito.
Nakanatulog.
1K, 1, ano na nga eh. 2,000 ano na nga eh. Sama ko. 300 na, tsaka 1.
Ayan, ano? Kahit saka magdahan, naglipa na mga tarpaulin parang eleksyon na bukas.
Ano yung live
Hindi lang tarpaulin, ano, ang nakikita sa social media, kalat na. Yung inspiring na mga tatakbo sa iba't ibang tungkulin mula sa barangay hanggang senador. Ano? Ayan.
Lumayo ka naman na.
Lacson po pala ito. Ito.
Lakson, nagpa-picture.
Lacson Street pala itong nilalakaran ko ngayon. Yan naman yung simbahan ng Antikristo. Simbahan ng Antikristo. Eh, bakit Antikristo yan? Si Jesus tao, si Felix Manalo patay, anghel. Eh, mataas pa yung anghel sa tao eh. O, kita niyo po. Mas mataas pa yung kanilang founder na si Yumaong Felix Manalo kaysa kay Jesus na tao lang sa kanila, hindi Diyos. Ito, highway ito. Pag dadiretso ka ron, makakarating ka ng pier. Ito naman, papuntang Tayuman. Pag dito ka, Tayuman. So, tawid tayo, tuloy tayo sa Lacson. Lacson Street po, ano?
Masikip yung daan pagka sidecar o ano masasakyan ang lugar na ito. So, lakad pa rin tayo kasi nga may pupuntahan ako rito. Ngayon.
Sandali lang.
Mga kainan, kainan yan, no. Yan, huwag ka nang magluto, may pera ka lang, kakain ka. O, nagkabuhol-buhol na yung traffic dito. Ano? Kasi nga po, maliit lang naman kalsada ito. Pagkatapos sunod-sunod yung sasakyan, magkaka-traffic talaga. Ayan, ano? Sige, lakad tayo kaya. Maraming mga motor, sasakyan. Kita nyo, meron pang taxi. Kaya kasi dito, kabi-kabilaan, parking eh. Yung maliit na ba yung kalsada, kabi-kabila pa yung parking. O, kita nyo? Dito pa rin po tayo sa Lacson. Lacson Street. Ayan, pampaswerte, Buddha. Ano yun? Tumatay si Inidoro. Ayan, Money Tree. Ito naman, Santo Niño, Buddha, Santa Maria. Ayan. Mga replika, horrible to, na pinagbabawal sa Biblia. Huwag kang gagawa ng imahen. Ala, ala, ala. Kaya binebenta nila. Para sila nagbebenta ng Diyos nila.
Ito. Osorio. Dito, Osorio naman ito. Ang pinasukan natin. Ayan. Papasok po tayo sa iskinita. Meron akong bibisitahin na bedridden upang ipagpray siya. Si Nanay Tali. Tali Santos. Ano po pala ito? Barangay 104 ito. Ayan. Osorio Street, Barangay 104. So, nasa iskinita po tayo. Ngayon, itong iskinita, anong nakalagay dito? NSS Street pala ito. Ito. Ayun. NSS Street pala itong iskinitang ito. Ito, panibago nga na naman to. Hindi ko alam anong street naman ito. Maghanap tayo ng ano. Okay. Kuya, anong street ito, kuya?
Oh, San Felipe.
Street. Nasa San Felipe na po pala tayo. Street sa Felipe pala ito. Dito tayo kay Nanay Tali. Good morning. Nanay Tali. Magandang umaga. <laughs> Ito po si Nanay Tali, ang ating nanay. Kaya Nanay Tali ang tawag natin sa kanya. Ano? Ayan. Ito po siya.
Nakahiga.
Binata pa rin.
Meron po siyang karamdaman. Ngayon, kung gusto niyo po tulungan, bisitahin. Bisitahin niyo po, puntahan ninyo dito. San Felipe Street, Barangay 104. Kung gusto niyo po siyang bisitahin para tulungan, ano? Ayan. Siya po yung sinasabi kong ipagpipray. Ngayong umaga. Mandar pa ba yung ilaw, Nay?
Wala na yan po.
Ah?
Huwag na yan.
Ah?
Nakundi na.
Ah, okay. Sige. Kahit dito tayo. Maliwanag naman to. Ayan. Napundi na po pala yung ilaw. Ayan.
Di ba no, magpunta kayo dito noon?
Oo. Ah, oo pala. Napundi pala, no.
Nagpapabigay ko, wala nung mabigay ko.
Ay. Ayan. Po tayo. Para makapagpahinga muna tayo kasi naglakad lang po tayo, ano?
Saan ba kayo galing?
Sa Barangay 91.
Saan ba yung 91?
Do sa Pritil. Kaya pahinga muna bago tayo magsisimula ng sinishare ko po kay Nanay Tale yung Word of God. Then, panalangin. Kasi napakahalaga po yung panalangin. Lalo na kung mayroong karamdaman ng isang tao. Dapat mas lalo mo siyang ilapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ayan. Kasi nangangailangan talaga siya ng tulong ng Panginoon Diyos. Ano? Si Nanay Tale, ano na po siya? May 80 na yan.
82.
82, senior citizen. Eh, biyaya ng Diyos naman, kahit papaano, nakakakuha siya ng mga paayudahan ng local at saka national. Na po. At nabibigyan din siya ng libreng gamot. Kanya lang ang kagalingan, talagang hindi mo malalaman kung hanggang kailan matatamo mo yung kagalingan. Ang importante, buhay ka malakas. Na ayan ay tanda ng pag-ibig ng Diyos, minamahal ka niya. John 3:16. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya binigay niya si Jesus. Upang sino man sumampalataya kay Jesus ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. 1:3-16 po yan. Ang tawag nila dyan, puso ng Biblia. Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Ang video na ginagawa ko, ano po? Ayan. Ayan.
Ako ba, si Catalina Santos. Nagpapasalamat po ako sa mga biyaya pinagkakaloob niyo sa akin.
Ayan. Ayan, Catalina Santos pala ang talagang pangalan niya, pero palayaw niya, Tale. Kaya tawag ko sa kanya, Nanay Tale. Sa barangay San Felipe Street, sa barangay 104, District 1, Tondo, Manila. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye.
Ako po pala inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. No? Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo nang i-share sa iba. No po? Sige po. Bye-bye.